Sa pag-uulang dulot pa rin ng habagat, rumagasa kagabi September four ang tubig sa kalsada sa Purok twenty-four Barangay Irisan, Baguio City. Dahil dito, natangay ng tubig ang mga basura sa kalsada. Ayon kay Robert, nataon ang pagbuhos ng ulan sa koleksyon ng basura.
Nagulat ako kaninang umaga, sabi nilang may nagkalat na basura doon, inano daw ng ulan. Sabi ko, nangyayari naman na umuulan kung minsan, maski yung araw ng basura eh. Bakit ngayon lang nangyari yun? Ket uh, umay dagiti ang mga alang nga dagos. Mm-hmm. Ta uray anya ti aramidem gamin, san mo nga makuha ti tattao met laeng.
Agad namang itong nilinis ng barangay.
Ang nangyari doon, ma'am, talagang uh, kahit tayo nabigla tayo. Ay ako talagang hindi ko asahan na ganun ang kalakas ng ulan kagabi. Akala ko ulan lang. Ay pero talagang mabigat pala. Hinihintay natin yung paghakot ng G S O. Eh tama-tama naman na dumating yung malakas na ulan yun. Medyo na, natangay yung mga ibang basura.
Tuwing Miyerkules ang pangungulekta ng mga basura sa kanilang barangay, kaya plano nila na maglagay ng lalagyanan ng mga basura para hindi na raw ito maulit.
Yun ang tinitignan natin na uh, ino-order natin sa mga tao natin na nagbabantay ng basura na talagang pag ganito pala.
Nagsilutangan naman sa baha ang mga basura sa Lower Session, Baguio City pasado alas onse ng gabi sa kasagsagan ng ulan. Ito'y matapos mabarahan ng mga basura ang mga kanal sa lugar.
Wala na, kailan na ba matatapos yung baha dito?
Rumagasa rin ang baha sa Kilometer four sa La Trinidad, Benguet. Ang motor shop na ito naglagay na ng sandbag sa harap ng kanilang shop para hindi pasukin ng baha. Inabot naman ng halos tatlumpung minuto bago humupa ang baha. Angel Arquero, R N G News.